Unang salang ko ngayon mga kabutsoy, uh, Monday. Unang duty, unang araw kong duty, sige, umuwi ko ng probinsya. Kaya unang salang, gagabihin na naman tayo <laughs> mga kabutsoy. At yun mga kabutsoy, at gagabihin tayo ngayon. At susundo pa ako sa airport. Yan, shout out po sa inyo lahat dyan. Yun mga kabutsoy, at gagabihin tayo. <laughs> Ang sundo ko nine thirty pa sa airport at dito pa kami sa Dasma ngayon mga kabutsoy. Check! eight thirty-one mga kabutsoy. At pupunta pa ako ng airport. At umuulan, no? Ah. Yun mga kabutsoy. <clears throat> Grabe traffic sa airport. You know. Yan, time check. nine fifty-four. Ito ngayon sitwasyon dito ngayon. Yan. Alright. Yan mga kabutsoy, ten thirty-one na. Dito pa kami sa kaibigan niya. Uh, dumaan pa. Sa B G C mga kabutsoy. <coughs> Ito kami oh. Yan. Tayo sa lobby. Uh, time check. ten fifty mga kabutsoy. At gutom na si Toto Butsoy. <laughs> Wala pang hapunan mga kabutsoy. Okay lang. At ganun talaga ako mga kabutsoy. At hindi tayo madamdamin, hindi tayo matampuhin pagdating sa mga ganyan mga kabutsoy. Kahit hindi tayo makakain, okay lang. At nasa kanila na lang yun. <laughs> Di ba mga kabutsoy? Ah. Kaya punta na tayo ng basement. Ako yung driver mga kabutsoy na hindi ako nagreklamo. Pag ibang driver mga kabutsoy, ngal-ngal na yun eh. <laughs> Ngal-ngal abutin nila pag mga ganito. Ganitong oras oh, alas diyes, mag alas onse na mga kabutsoy. Wala pa tayong hapunan. <laughs> Okay lang. Pero kanina, inaalok mo ko kanina doon nag-drive thru sila. Pero uh, sabi ko okay lang. At Kaya pa naman. <laughs> Ayan, yung bunso kasi sakay ko mga kabutsoy at ayaw ko doon na kahit sabihin mo na may pira yon, ayaw ko na bawasan yung kanyang allowance. At pag marunong ka, kailangan marunong ka. Ayan mga kabutsoy, at dito na tayo sa parking. Ando si Mi-, si Mini, yun o. Yan. Yan mga kabutsoy, at nandito na tayo. Clip-clip lang ng video ko mga kabutsoy kasi hindi naman ako makatutok sa pag ano, kasi sakay ko yung bunso. Galing kami airport, sinundo ko yung kaibigan, sinundo namin yung kaibigan niya. Alright, maya maya lang mga kabutsoy. Ilabas ko muna si Mini. <coughs> Sa harap ko siya ilagay kasi baka gamitin ni sir. Oh. Malabas yung kanyang Batman. <coughs> Yun, yung si Kia. Ano ko yun? Alright. Ayan mga kabutsoy. Oh.
Driving mode activated.
Oh. Okay. No problem. <laughs> Nagsalita siya. Yan mga kabutsoy. Alright. Yan o. Kasi, ah, yung Kia sa likod ko ilagay mga kabutsoy kasi baka lumabas si sir bukas. Baka late na ako pumasok. Kaya ilabas ko muna ito. Alright. Labas muna tayo. Ayan. Ipalit ko dyan si Kia. Parking. <coughs> Umuulan, magkaputi ako mamaya. <coughs> Simulan mga kabutsoy. Yan. Gabi na naman tayo. Alas onse. Makarating tayo sa bahay mga alas dose. Kasi mabagal ang takbo natin dahil uulan. Umuulan mga kabutsoy. Yan. Yan mga kabutsoy. Alright.
Ano ba? Right. Ingay. Right. Ah, Butchoy. Yan naman si Mini. <laughs> Woo! Buhay talaga. At titawanan na natin yung ating gutom. <laughs> Pag sa mga iba yung mga butchoy, hindi ubra yan. Yung ganitong oras. <laughs> Pero <laughs> makikita nila itong vlog ko mga kabutsoy kasi nga siyempre vlog ko eh. Kaya makita nila to na sabihin na, sorry, gutom ka. <laughs> Tapos na. <laughs> Ayan mga kabutsoy, oh. Alright. Yan, ganyan lang. <laughs> Di ba mga kabutsoy? Ayan na. Ayan na, oh. Alright. Okay ah. Okay, uwi na tayo. Yung dalawa. Yung dalawa sa taas. Ah. Ako na lang ata mag-isa dito ngayon ah. <laughs> Oh, parang kunti lang yung ano dito ah. Kunti lang yung kapa. Ah, okay lang. Kaya ko kunti clearance kasi dyan sa harap makita ni sir pag mano yung clearance. Ah, mga kabutsoy.
Kompleto yung mga sakyan ngayon. Hmm. Ito makikita iba-ibang klase sa sakyan mga kabuchoy, may vintage oh. Diba? Hmm, yun. Mga kabuchoy, at hanggang dito na lang yung ating vlog. Dahil tayo sa elevator na. At maraming maraming salamat po sa inyo. At saka pag mamaya pag uwi ko baka makapag-vlog ako sa motovlog. Bye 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 mga kabuchoy. Bye bye. Uwi tayo mga kabuchoy. Gutom na gutom. Alas dose na. <laughs> Ako lang at ako isa dito naiwan. O sige, ako na lang nga. Oh, meron pang isa. Ayan. Taga Novaliches yan. Yun. Kay Al. Ha? Tayo mga kabuchoy.